Imbis na mapasana all ang mga Pilipino sa 20 pesos na bigas na inaalok sa Visayas, ay wag na lang daw. Ang murang bigas daw kasi, gimmick lang ng gobyerno ayon sa isang mambabatas. Sabi nga ni Congressman Rodante Marcoleta, imposibleng magtagal ang panlolokong ito ng gobyernong Marcos Jr., lalo't isinagawa ito sa gitna ng papalapit na eleksyon. Si Paul Montibon magbabalita.
Ang pamamahagi ng tig-20 pesos na bigas sa Visayas ay itinuring ng marami bilang isang political gimmick ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Ayon kay senatorial candidate Rodante Marcoleta, malinaw na hindi pagtulong sa mahihirap ang tunay na motibo ng gobyerno, kundi gamitin ang mga tao bilang kasangkapan upang makuha ang kanilang boto. Ito'y lalo pa't may mga kandidatong iniendorso si Marcos Jr. para sa darating na May 12 midterm elections. Para kay Marcoleta, isang uri ng panlilinlang ang pagbebenta ng murang bigas na ang layunin ay ang ligawan ang mga botante sa pamamagitan ng mga maling pangako.
Makikita mo naman yung tiyempo ng pagkakagawa nila eh, di ba? Sana hindi mailigaw ang mga tao na ito eh, political gimmick lang yan. Ito lamang ang paraan para maganyak nilang iboto sila na magkukunwari na tinutupad yung kanilang dating naipangako. Pero hindi.
Giit pa ni Marcoleta, kawawa lamang ang mga magsasaka kung pipilitin ng pamahalaan na ibaba sa 20 pesos ang presyo ng bigas. Tiyak anya'y mamumulubi ang mga magsasaka kapag sa ganitong murang halaga bibilhin ang kanilang mga ani.
Ang babagsak dito, yung presyo ng palay, lalong kawawa na naman ang mga magsasaka. They're sending the worst message to the farmers na talagang wala silang malasakit sa mga farmers. Kung sino man nag-isip nito, talagang pansarili na naman ang kanilang iniisip. Alam nila ito, wag na tayo maglokohan.
Bukod pa rito, isa rin anyang malaking insulto ang 20 pesos na bigas, lalo pa't nabalitaan niyang hindi pang-tao ang kalidad nito. May mga reklamong mabaho at may bukbok ang mga bigas. Isang malinaw na pagpapakita ng kawalan ng malasakit sa pamilyang Pilipino na umaasa sa pamahalaan para sa kanilang mga pangunahing pangangailangan.
Babalitaan ko rin, marami nagsasabi na marami bukbok daw at saka halos di na makain. Parang totoo nga kasi saan ka kukuha naman ng dinurado halimbawa ang quality pagkatapos 20 pesos?
Sabi noon ni Vice President Sara Duterte, ang murang bigas ng pamahalaan ay hindi pang-tao, kundi panghayop. Isang matinding pahayag na nagdulot ng kontrobersiya. Ang gobyernong Marcos Jr. nauna nang nangako ng murang bigas sa una nitong taon sa panunungkulan, pero ngayon lang ito naipatupad. Yun nga lang at eksaktong sa panahon naman ng eleksyon. Dahil dito, di maiwasang ituring itong isang estratehiyang politikal para makahakot ng suporta para sa mga kandidato ng administrasyon.
Meron tayong BBM rice. Yan, tag 29 ang kilo. Ayan ha. Yan ang bagong bigas para sa bagong Pilipinas. Yan. Ang itsura niya ay ganito. Ayan. Yan ang itsura niya, oh. Tapos, ang amoy niya, dili siya makaon, amoy amag, ah. Oh. Amoy ipis. Kaya ito na yung sinasabi ng mga tao na para sa mga kuwan lang ito, hayop. Sana yung mga manok dito? Kruk, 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 kruk. Ayan. Para sa hayop lang talaga ito. Ayan. Okay? Alright?